Bangon, Sonic! Bangon!
Nasisira na ang lahat.
Tinraidor ka ni Nine at iniwan tayo para mamatay.
Nasa akin ang kapangyarihan. Pwede ko nang i-transform yung Grimm. Pwede kong gawin ang mundong ito na isang paraiso.
Kung ano man ang balak niya, sinisira nito ang mundong to.
Nagsisimula nang masira yung Grimm. Ano ang kulang ko?
Ah, hindi ko inakalang masaya ako nakabalik sa New York.
Ikaw yon. Kailangan niya ang energy mo.
Kapareho ng energy niya nagbibigay ng power sa syudad. Hulihin niyo siya.
Kailangan ko ng tulong para talunin si Nine. Kapit lang!
Yan ba yung...
Mga galit na death metal birds. Oo.
Lumayas kayo sa bakuran ko!
Ikaw? Tinutulungan ako?
Kung di natin pipigilan ang baliw ng Fox na yon, ang New York City at pati tayo hindi na magtatagal sa mundong ito.
Pero kapag nahuli ako ng buntot ni Nine, yun na ang katapusan nating lahat.
Ito ang mundo ko! Magtago kayo!
Turuan natin si Nine na kapag ginulo niya ang isa sa atin, tayong lahat ang ginugulo niya.
Sugod! Bilis! Mukhang hindi na siya aabot!
Kapit lang, Sonic!